five lang to mga idol, two five. Kay Boss, uh, ano, Gaga to. Kay Boss Gaga mga idol. two five two five lang mga idol. two five two five lang. Oh. four. Kay Boss Gaga pa rin to mga idol. four. Ayan o. four mga idol kay Boss Gaga. four yan mga idol. Mga idol. <clears throat> Kay Boss Gaga to mga idol. four lang. four mga idol kay Boss Gaga. Solid yan. four lang mga idol. four. four, four lang mga idol. Ayan, kay Boss Gaga mga idol. Puntahan nyo lang dito. Tawagan nyo si Boss Gaga mga idol. Ayan. May number tayo ni Boss Gaga. Aga Gonzaga ang kanyang F B mga idol. At may number tayo mga idol. Tawagan nyo lang. Ito kay Boss Bob, oh. Black Macre mga idol. three five lang yan, no? Kay Boss Bob. Murang-mura lang to. three five three five lang mga idol, oh. Oh, kay Boss Bob yan mga idol. Oh. three five three five. Black Macre. Black Macre mga idol, oh. three five three five. three five three five mga idol. Kay uh, Boss Bob to. Kay Boss Bob. three five three five lang mga idol. Ayan. Ay, nagwala na. Ito, three five three five lang dito mga idol. three five three five. three five three five lang mga idol. Ayan. Eh, Boss Bob din to mga idol. three five three five lang. three five three five. five dalawa. Oh.
Kahit pagbitawin mo to, grabe, mahalo talaga to.
six five dalawa mga idol. Dito yan kay Boss.
Kahit mo, para makita mo na eh.
Kay Boss Bob pa rin mga idol. three five three five lang mga idol. three five three five. Ayan o. Kay Boss Bob to mga idol. three five three five mga idol. three five three five mga idol. Kay Boss Bob. Ayan o.
three five three five mga idol. Kay Boss Bob to. three five three five. Ayan o. Kay Boss Bob mga idol. three five three five. Kay Boss Bob to. three five three five mga idol. Ayan o. three five three five. Eh, ito pa rin. three five three five din to mga idol. Kay Boss Bob. three five three five mga idol. three five three five to mga idol. Kay Boss Bob. three five three five mga idol. Kay Boss Bob yan. three five three five mga idol. Kay Boss Bob. three five three five yan mga idol. Kay Boss Bob. Dito tayo kay Boss Chacha, oh. Ayan, oh. Ito yung ano dito mga idol. Ah, ito, four daw to mga idol.
Hello,
Na may bawas pa naman to mga idol. Oh, ayan, oh.
may dalawa, three five.
four daw. May uh, mura naman siya, may dalawa three five. Oh, ito, pero ito four daw to mga idol. four kay Boss Chacha to mga idol. Wala nga lang number to si Boss Chacha. Kailangan nilang puntahan dito sa Bocaue. Ayan, oh. Oh. four four daw to mga idol. four four mga idol.
Natin.
four four mga idol. Ayan. Ayan, four four daw to mga idol. Kay Boss Chacha. five daw to mga idol. Ayan, oh. Kay Boss Chacha to, three five. three five daw to mga idol, three five. Kay Boss Chacha. three five three five to mga idol. Kay Boss Chacha naman. three five three five. Dito sa sulok-sulok to mga idol. three five three five mga idol. five three five mga idol. Eh Boss Chacha to mga idol. Eh Boss Chacha, ayan. three five three five mga idol. three five three five lang mga idol. Eh Boss Chacha to mga idol. Eh Boss Chacha.
Five lang yan.
two five mga idol kay Boss Chacha, oh.
Mga lemon sweater.
Lemon sweater ni Boss Cha, two five lang mga idol. Oh, two five two five lang to mga idol. Puntahan nyo lang si Boss Chacha mga idol.
Mga lemon yan, boss. Pumili na kayo. Ini, dalawang libo lang yan na ini.
Oh. Oh, ito oh. Pares.
Quatro.
four to. Ayan, four daw.
May tawad na yan. Tatlo sampu.
Oh, tatlo sampu daw mga idol.
Ito, tatlo sampu na tawad yan.
Ah, ito tatlo sampu pala to. Oh, yan mga idol, oh. Kay Boss Chacha, marami.
Hanggang three five lang yan.
Maraming bawas yan si Boss Chacha.
Tatlo sampu na tawaran yan.
Kailangan kausapin nyo lang si Boss Cha.
Hanggang doon sa dulo yan. Puro tatlo sampu
Ayan, tatlo sampu daw to mga idol.
three five lang ako. Tatlong libo na puhunan eh.
Tatlo sampu mga idol. Tatlo sampu raw kay Boss Idol, Boss Cha. Boss Cha yan, magkano yan?
three five din, boss.
three five mga idol. Ayan si Boss Cha. Hanapin nyo lang dito mga idol.
Ini oh.
Oh. Maraming manok yan si Boss Cha.
Napakagandang manok. Pangit lang yung nagtitinda.
Puntahan nyo lang dito si Boss Cha. Ayan mga idol.
Yan, hanggang dulo, akin yan.
Ito, tatlo sampu daw to mga idol. Tatlo sampu. Ayan. Eh, Boss Chacha to mga idol. Boss Cha. Tat tatlo sampu.
Tatlo sampu na yan, boss.
Ayan. Tatlo sampu. May bawas pa yan mga idol. Puntahan nyo lang. Walang number si Boss Cha. Oh. Tatlo sampu mga idol. Eh, Boss Chacha to. Tatlo sampu. Tatlo sampu mga idol kay Boss Chacha. Mga idol kay Boss Chacha. Tatlo sampu. Tatlo sampu to mga idol kay Boss Chacha. Tatlo sampu mga idol kay Boss Chacha. Tatlo sampu mga idol kay Boss Chacha. Ito pa pala mga idol oh.
Eh, boss, ano?
Henny mga idol oh. two five lang to. Ito boss, magkano?
Dalawang libo lang yan.
two K lang pala to mga idol. two K lang, Henny oh. Henning Henny siya mga idol. two K lang. Ayan. Kay Boss Chacha nyo to. Parang inahin talaga to oh. Oh, two K, two K lang to mga idol.
Boss, ikuhin mo yan, boss. Hindi ka bayar.
Ayan. Henny mga idol kay Boss Chacha to. Eh, Boss Chacha. Ayan. Ayun oh. Ito pa mga idol. Magkano to boss?
Quatro, three five na ako.
Quatro.
Puro tatlo sampu na tawad dyan.
Tatlo sampu mga idol. Eh, Boss Chacha. Oh, tatlo sampu kay Boss Chacha to mga idol. Tatlo sampu. Oh. Haba ng tuka nito. Oh. Tatlo sampu mga idol. Tatlo sampu lang. Eh, Boss Chacha to mga idol. Tatlo sampu. Eh, Boss Chacha. Ayan oh, tatlo sampu yan mga idol. Ito oh. Oh. Tatlo sampu yan mga idol. Eh, Boss Chacha to. Tatlo sampu mga idol. Tatlo sampu mga idol kay Boss Chacha.
Tatlo, sampu yan mga idol kay Boss Chacha. Kaya kay Boss Chacha yan mga idol. Boss Chacha, salamat! Kano yan?
two five na nga lang eh.
two five. Sa'yo rin yun? Puro heni, oh, binabe, oh. two five two five. two five two five ni Boss Tony, mga idol. Ayan, oh, heni. two five two five lang.
Dalawang libo.
Heni, mga idol, oh, kay Tatay Tony yan. Oh. two five two five, mga idol, oh. Ang ganda ng heni ni Tatay Tony. two five two five lang, mga idol. Ito. two five din, mga idol. Ayan, oh. Ah. Kukunin na daw, mga idol. Ayan, oh. Ito rin, oh. two five din, oh. Ayan, mga idol, apat na libo dalawa raw. Bibigay ni Tatay Tony. Oh. Apat na libo dalawa. Ayan, mga idol. Heni na yan, mga idol. Kay Tatay Tony yan. Heni, Heni, mga idol. Kay Tatay Tony to, mga idol. Heni, Heni. Tatay Tony. Ayan. Ah, Tatay Tony yan, mga idol. two five two five, mga idol. Tatay Tony. Ayan, o. Ito, sa'yo rin to? two five two five, mga idol, oh. Tatay Tony yan. May number na tayo ni Tatay Tony. Yan, kay Tatay Tony. Ang ganda na yan eh. two five two five lang. Yan. Okay. Kay Tatay Tony, mga idol yan. two five two five. Tony, salamat ah. Ito mga idol, oh. two five two five daw to mga idol.